Hi guys! Ayan, meron po akong chocolate jersey dito na kondensada at meron din po akong isang sachet na gulaman powder at nagpapakulo po ako ngayon ng tubig at sinama ko na po yung ating gulaman powder at lagyan po natin ng isang stick na Nescafe stick. Okay na po ito, buhos natin at haluin mabuti dito sa ating uh, pinapakulo ang gulaman. Then pag nakulo na siya, isalin niyo po dito sa isang lalagyan na tray po saan madali siyang lumamig at lumapat ang kanyang gulaman o mamuo na siya. At gagamit po tayo ng baso dito na disposable para sa ating negosyo habang tayo nandito sa bahay. Ayan, pag namuo na siya, okay na siya, hiwain niya po. Hiwain niyo po ng katulad po nito. Ayan, pisan po natin. And then pagsamahin na po natin kapag nagawa na po natin ang iba. Okay, meron pa po tayong hindi na hihiwa dito. Ayan, meron pa sila dyan. I-stack po natin para mamaya pag may bumili, sa kanila lang po natin hiwain. Pwede naman pong hiwain na rin. Isalin sa isa pang container. Ngayon, maglagay tayo sa isang baso na disposable na gamit ko ay five ounce para po sa halagang limang piso. Huwag po natin itong punuin para may space pa sa paglalagay ng ating gatas na choco condense. Ayan. Para magkalasa po siya at tumamis. Yan, lagyan lang po natin ng iba pa. Huwag po natin siyang lagyan na muna ng choco gatas. Kapag may bumili na po sa inyo ng coffee jelly or coffee choco jelly, dahil chocolate condense nga ang gamit natin, sa kanya po siya lagyan para mas creamy pa rin po ang ating jelly. Ayan. Kasi ho, pag matagal nakababad yung ating gatas o choco gatas, ay magtutubig po siya. Ayan. Mas masarap po kasi kumain ng coffee jelly na nagki-creamy pa rin po yung ating condense. Ayan. Okay, nailagay na po natin ng iba. Ito ay maaari naman po natin ilagay muna sa ref or hiwain ng mga naiwan pang ilang hindi nahihiwa na jelly at pagsamahin at ilagay po natin ito sa ref para ho malamig na siya. Then, saka ho natin i-prepare uli kung wala na hong laman o nabenta na po ang mga nailagay ninyo. And guys, kung nagustuhan nyo po ang video ito ay paki-like and share po. At mag-subscribe na rin po kayo para notify po kayo sa bagong video i-upload ko. Ayan guys, maglalagay lang po ako ng choco condense para ho sa bibili na ating customer. Ayan, wag ho lahat para ho hindi ho siya magtubig. Creamy pa rin kapag bumili po sila at kapag kinain po nila ito. Ayan. Katulad na nito, every time may bibili po, ayan, show ko po ang tindahan ko sa labas. May rice din ako, lapag po natin. Then, lagyan po natin siya ng choco condense po natin. Ayan. Hawakan mo nga, boy. Ayan, si Kuy Kuy ang aking customer. Lagyan natin ng kutsara and then lagyan na rin po natin ng choco condense na siyang magiging sweetness at flavor ng ating choco coffee jelly. Ayan, lagyan po natin ng tamang dami. Ayan, okay na to. Ito po ay halagang limang piso lang. Naabot kaya ng mga bata. Naabot kaya rin ng ninumang, sino mang may walang sapat na budget. Ayan ang ating coffee jelly. Este, choco coffee jelly kasi may choco flavor. Hanggang sa muli po. Paalam. Bye-bye. Thank you for watching and subscribe na rin po.
And guys, salamat din po sa suporta at tiwala na may huwag ho kayong magsawa. Bye-bye!